Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga nape-pressure na dahil lapitin ka ng mga taong chismosa, pakialamera at inggitera? Or kaya po mga bossing ko, ikaw po ay lubog sa pagkakautang sa ngayon at hindi mo malaman kung paano nyo po ito babayaran. Or kaya po mga bossing ko, ang gulo-gulo ng inyong pamilya, lagi nag-aaway. Or kaya po mga bossing ko, ikaw po ay may karamdaman. Ikaw po ay uh, kumbaga, uh, nape-pressure sa karamdaman ninyo or isa sa miyembro ng pamilya. Ngayon po mga bossing, subukan nyo po ito ha. Effective po ito mga bossing at ginagawa ko rin po yan. Kaya nga po yung una, tingnan nyo po ha. Yung una, nagpalaboratory ako. At ang papangit ang tingin mga bossing. Pero sinuswerte pa rin. Dahil ito po mga bossing ko, naisipan ko na mag second opinion kasi yun nga po mga bossing ko, yung doktor ko ay matagal na bakasyon. Ngayon, sa iba ako nagpa-check up. Doon po mga bossing ko, yung nalaman ko na mali pala lahat ang test mga bossing. Tapos nagpa-check po ulit ako. Pangatlong check ulit mga bossing, talagang negative. Kumbaga, sinuswerte pa rin mga bossing. Yung mga, mga bossing yung mga ganon. Tapos, yung mga, halimbawa, may diabetes ka. Tapos, ang walang kabog-abog, parang hindi naman ikaw sobra-sobra nagda-diet. Pero, bumababa yung sugar mo. Okay po mga bossing ko, positive lahat at ang ganda pa ng mga tingin sa inyo yung mga laboratory nyo. Ganun po mga bossing, di ba? Swerte. Ngayon po mga bossing, kung kayo po ay isa sa mga naniwala, subukan nyo po ito. Kasi parang lagi kang iaadya nito kung saan lagi kayo suswertihin. Ngayon po mga bossing kasi, tingnan nyo po mga bossing, paano hindi ko masabing sinuswerte. Abay, kung hindi po ako nagpa-second opinion, kung hindi nagbakasyon itong doktor ko, inoperahan po ako. Dahil yun nga po, ang papangit ang mga tingin. Tapos po mga bossing ko, nung ako po yung nag, nakaisip na mag-second opinion, dahil wala nga yung doktor ko, yun po mga bossing ko, doon ko natuklasan. Adi sinaswerte, iniaadya ka kung saan lagi kayo suswertehin, di ba mga bossing? O siya mga bossing ko, subukan nyo po ito. Kung ikaw'y nape-pressure na, nahihirapan ka na, huwag mo yung pagtiisan. Bukod sa panalangin ng taimtim mga bossing ko na malampasan ko naman ang mga pagsubok, subukan nyo po ito. Ngayon, ang gawin nyo lamang, kumuha ka ng isang malinis na papel. Isulat nyo dito lahat, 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 lahat ng inyo po mga ninanais. Isulat nyo po dito na kayo po ay magkaroon ng maraming pera, or ah, hindi, hindi. Ang isusulat nyo dito, lahat ng mga pagsubok nyo na may mga iniintriga kayo. Kaya sabihin ang mga pangalan ng mga taong toxic sa buhay nyo. Tapos, ganoon din po mga bossing ko, isulat nyo po dito, lubog ka sa mga pagkakautang. Yung mga problema nyo, lahat isusulat nyo dyan. At pagkatapos po niyan, lagyan nyo ito ng pranggot na asin at ito'y gusumutin at ito po mga bossing ko ay uh, sunugin ninyo. Masunog po siya. Pag nasunog po yan mga bossing ko, yan po ay uh, hayaan nyo mapawid ng hangin. Kasi once na napawid po yan ng hangin, yan po ay panawagan na mawala na, maging abo na yung mga problema nyo. Yun po mga bossing. Yun ang isusulat nyo, yung mga problema at susunugin. Ang mga sinusunog yung mga problema ha. Yung mga wishes, tinitiklop at inilalagay sa matataas na lugar. Proven po yan. Kung yan po ay never nyo pang hindi nagagawa, subukan nyo po yan. Gawin nyo po siya sa umaga ng mga bandang alas siyete.
At matatapos sa ating mga pampaswerte, hanggang alas otso lang ng umaga, ibilad nyo po siya, tapos sunugin nyo po siya. Tapos hayaan nyo pawirin ng hangin, huwag nyo tatambuin, hayaan nyo siya pawirin ng hangin. Pagtapos mga bossing, pwede nyo rin itong gawin kada full moon. Alas siyete rin ng gabi, harap ka sa liwanag ng sinag ng araw. Pagtapos isulat nyo po siya, pwede nyo rin po yung gawin. Kung kayo po'y naniwala at nais nyo po yung gawin mga bossing, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa, subukan nyo po ito. Proven po ito mga bossing at kayo mismo ay ma-amaze sa madami ng blessing na paparating. Kung yung mga kamalasan ninyo, sunugin nyo at gawin yung abo. Para yan po mga bossing ko ay ma-stop na mga bossing. O tumiktik ang butiki. Kaya kung kayo pinaniwala at nais nyo po yung gawin, ay siya mga bossing. Good luck po sa inyo po lahat.